Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa ilang mga sandali lamang, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, lahat tayo makasalanan. Lahat. Walang sino man sa atin ang walang pagkakasala, maliban lamang sa dalawang nilikha. Si Jesus na nagiging tunay na tao, ang tunay na Diyos, at si Maria bilang napiling magiging ina ng Diyos at magiging ina ng sangkatauhan. Ang dalawang ito ang walang kasalanan. Sa madaling salita, lahat tayo magkakasala, hingi tayo ng kapatawaran, magpapatawad tayo sa mga nagkakasala sa atin. Ito ang pangaral ng ating Panginoon sa kanyang itinuturong, itinuturong panalangin sa kanyang mga alagad ng, ng kanyang kapanahunan, nang siya ay tanungin kung ano ang totoong panalangin, kung paano dapat manalangin. At ang itinuturo niya ay ang uh, panalangin ng Panginoon, the Lord's Prayer, o yung tinatawag nating Ama Namin. Sa isang bahagi ng panalangin ito, narito ang mga katagang, at patawarin mo kami sa aming mga sala, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Humihingi tayo ng kapatawaran ng ating pagkakasala sa Ama, sa ating Panginoon. Ama, patawarin mo kami. Ngunit sa turo ni Jesus, malinaw na sinasabing, bago tayo hihingi ng kapatawaran, magpapatawad muna tayo sa mga nagkakasala sa atin. At patawarin mo kami tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Mahirap ang magpatawad. Higit na madali ang hihingi ng kapatawaran. Minsan nga, ang sinasabi lamang natin, Sapagkat tayo, kami ay tao lamang. Ako ay tao lamang. Magkakasala ako. Kaya patawarin mo ako. Wala sa puso ang paghingi ng kapatawaran. Kailangan bago tayo hihingi ng kapatawaran, susuriin natin ang ating mga sarili. Ako man, nagpapatawad ba ako? Ako man, marunong ba akong umuunawa sa mga, mga nagkakasala sa akin? Kung hindi, ang kasagutan, huwag ka nang humingi ng kapatawaran. Sapagkat tiyak na hindi tayo mapapatawad ng Diyos ng ating mga kasalanan kung ganito ang sitwasyon. Kung hindi natin kayang mahalin ang ating kapwa, sabi ng isang ebanghelista, kung hindi natin kayang mahalin ang ating kapwa, hindi natin kayang mahalin ang Diyos. Ang sino mang uh, manghihingi ng kapatawaran, ngunit hindi nagpapatawad sa kapwa, ay makasalanan pa rin, makasalanan pa rin at hindi mapapatawad. Tulad halimbawa, sa salaysay ni Jesus tungkol sa dalawang alipin. Ang dalawang alipin, na isa sa mga alipin ito may utang sa kapwa, sa kanyang kapwa alipin. Ang ibig sabihin ng utang sa, sa Biblia, kapag kautang ang banggitin, ma, kung ating uh, suriin mabuti, ang utang ay pagkakasala. At ganito nga ang nangyari sa dalawang alipin. Ang isang alipin may utang sa kapwa alipin. At ang alipin na utangan ng kapwa niya alipin ay may utang sa kanyang Panginoon. Dumating ang pagkakataon na siningil ng Panginoon ang alipin ito sa kanyang pagkakautang. Lumuhod, nagpatirapa, nagmamakaawa, nabigyan pa siya ng pagkakataon upang makabayad, sapagkat sa mga sandaling iyon ay hindi niya kayang magbayad ng kanyang pagkakautang. Naawa ang Panginoon. At uh, binatayo niya ang alipin at sinabing, sige, pinatawad na kita, quits na tayo, wala ka ng pagkakautang sa akin. Ngunit sa paglabas ng alipin, mula sa silid ng kanyang Panginoon, nasalubong niya ang aliping may utang sa kanya. Uminit ang kanyang ulo. Kaya kinumpronta niya ang kanyang kapwa-alipin at siningil sa pagkakautang. Nagmamakaawa, katulad niya, <clears throat> nagmamakaawang, huwag muna, patawarin muna siya sa mga sandaling iyon, huwag muna siyang sisingilin, sapagkat wala pa siyang maibabayad.
Subalit, sa halip na maawa ang alipin ito, ano ang kanyang ginawa? Ipinakulong niya ang kanyang kapwa alipin. Ipinakulong niya dahil sa hindi nakakabayad ng utang. Nang, mar- nang malaman, nang makarating sa, Pangin- sa kanyang Panginoon ang pangyayari, tinatawag niya yung, ang, tinatawag niya yung, pinatawag niya yung alipin may pagkakautang sa kanya at siningil. Nang walang maibayad, ang sabi niya, doon ka muna sa kulungan. Ipapakulong kita hanggang sa makabayad ka. Unang tanong, kung ikaw may pagkakautang, paano ka makakabayad kung ipapakulong, ipapakulong ka? So madaling salita, saan ka kukuha ng pera? Wala, wala, naman, wala ka namang mapagkakitaan sa loob ng kulungan. Dito, ang totoong refleksyon nito, ang pagkakautang na tinutukoy ni Jesus dito ay pagkakasala. Pagkakasala, saan hinihingi tayo ng kapatawaran sa ating Panginoon. Hindi naman natin alam dahil hindi naman sa salita, hindi naman natin makakausap ang ating Panginoon kung napapatawad na nga tayo. Pero ang refleksyon natin dyan ay napapatawad tayo dahil humingi tayo ng kapatawaran. Ngunit, kung tayo humingi ng kapatawaran, ngunit hindi natin pinapatawad ang nagkakasala sa atin, ayon sa panalangin natin sa Panginoon, hindi rin tayo mapapatawad sa ating pagkakasala. Ang ipinapangaral sa atin ni Jesus, ang itinuturo ni Jesus, na huwag tayong magalit sa ating kapwa, sa mga nagkakasala sa atin o sa mabuti sa atin. Sapagkat lahat nga tayo, mabuti o makasalanan, masama o mabuti, magkakasala sa Diyos at pinapatawad ng Diyos. Kaya tayo man, bago tayo dudulog sa Panginoon, bago natin ihingi ng kapatawaran ang ating mga pagkakasala, linisin muna natin ang ating mga sarili na tayo ay nagpapatawad sa ating kapwa. Ang salaysay hinggil sa dalawang aliping may pagkakautang, yun ay uh, naglalarawan ng dalawang taong nagkakasala. Ang isa nagkakasala sa Diyos, laban sa Diyos.
Nagkakasala at hiningi niya ng kapatawaran ang kanyang pagkakasala at siya ay pinatawad ng Diyos. Tulad nga ng ginawa ng Panginoon. Ngunit nang nakita niya ang kanyang kapwa alipin, naiba, ah, naiba ang kanyang uh, damdamin. Namuhi siya. Galit siya sa hindi nagbabayad ng pagkakautang. Ganon tayo. Galit tayo sa magkakasala sa atin. Ngunit humihingi tayo ng kapatawaran sa Diyos. Kaya sundin natin ang aral sa panalangin sa Panginoon, sa Ama namin, ang magpapatawad tayo sa nagkakasala sa atin bago tayo hihingi ng kapatawaran sa Diyos sa ating pagkakasala sa kapwa at sa Diyos.